Alright, so mga guys, so nandito na tayo sa bagong warehouse ni Ninong, mga guys. So dito sa Taytay, sa bagong palengke. Alright. Shout out, shout out po sa lahat mga customer ni Boss Ninong. Alright. So dito na tayo sa soft opening ngayon, mga guys. Soft opening. So opening na sa September 1 po, mga guys. So dito pa lang, so marami nang dumadayo. Marami nang dumadayo po rito sa
Oh, sa'yo na yung laruan, no? Laruan mo, oh.
So pili, pili, pili pa sa mga guys, mga Alright, so magandang magandang umaga, mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin, mga guys. So nandito naman tayo sa Taytay Rizal, no, sa public market. So samahan niyo ako, mga guys, para mag-update tayo sa mga bagong warehouse ni Ninong dito sa Taytay Rizal. Murang gadget at mga ibang mga appliances. Turo ko muna sa inyo kung saan ang way, tamang way dito sa Taytay Rizal sa mga palengke. Alright, let's go. Mga guys, ipapakita natin dito yung tamang way, no, pagka itong area na to. So nakita mo yung overpass sa may Jollibee to, no? Sa may Jollibee ito galing sa Cubao. So pupuntang galing Pasig po, mga guys, galing Pasig na yan. So makita yung McDonald's sa kabila, no? So makikita mo po yung mga guys, yung Taytay Public Market, no? So ito po yung Taytay Public Market, mga guys. So dito ang bagong warehouse. Bagong warehouse ni Ninong, mga guys, doon sa may ano na yon. Sa may, yan. So papunta tayo ron, mga guys, so maglakad tayo ron. Pupunta tayo doon. So kung mga bago pa lang guys sa ano, mga parking area, mga guys, walang problema ng parking ano, mga guys. So dito lakad tayo dito papunta. Tawid tayo sa kabila para pupuntahan natin yung Taytay Public Market. Doon po yung mga ano. So lakad tayo doon. So yan, pagbalik ng papuntang tagos ng papuntang Pasig naman to. Yan, pag dinire-diretso mo. Pagkagaling ka ng Pasig, yun ang kanina. Pero ito, dire-diretso Pasig naman. Ayan to. So yan mga guys, dito tayo sa area na to. Itong entrance na to, dire-diretso. So kung isipin niyo sa mga parkingan naman, walang problema sa parkingan dito sa napaka ano yung parkingan dito, napakaluwag ang parkingan dito, mga guys. Yan, mga parkingan dyan, mga guys.
Ito na yon kung entrance. So sa kabilang entrance naman mayroon din doon. So pagpunta dito ng entrance mga guys, ito na yon. New Taytay Public Market. Yan. Ano to? Pagkita mong entrance yan. Yan na po yung entrance niya. So dito po yung ano, bagong warehouse po ni Ninong. Tutumbukin natin dito sa hilera na to. Kung nagmumotor ka man naman guys, ito parkingan naman to dito. So napakaluwag pong part dito, parkingan yan dito, may mga parkingan po dito. Napakaluwag ang parkingan kung parkingan pag-uusapan nyo. So ito na po yung mga guys. So pasok tayo rito ha. So kasama natin yung mga ka-vlogger natin, team vlogger. Yan, team vlogger si ayan si Elmo.
Tony VLOGS. Update po namin dito.
So, yan. Bagong warehouse ni Ninong mga guys. So ito na po yung dito mga guys. Parang kilala ko to guys ah. Nandito ka rin?
Siyempre naman, no, invited tayo ngayon.
O nagbi-bless ka ba kay Ninong?
Hindi pa, kasi wala pang September.
Hindi pa ba? Oh, anong vlog ka ba?
Ay, ako lang si, ano, si Babaeng Lagan.
Ah, si ano, si Madam ano.
Ang babaeng lagan.
<laughs> Si Madam Ganggang.
Tuloy po kayo.
So ito na yung mga guys yan, makikita mo itong ano ha. So ano yun natin yung mga karatula mga guys ha. Warehouse ni Ninong yan mga guys ha. Warehouse ni Ninong. Alright, so nandito na tayo mga guys. Ipapakita lang muna natin yung soon matatagpuan yung bagong warehouse po ni Ninong mga guys. Yan dito. Ito na yun. Ito na yung po yung area dito mga guys. So ito na po mga guys.
Po tayo ngayon sa warehouse ni Ninong Sir. Ngayon, soft opening po ngayon. Ngayon, kailan ba ang grand opening nyo? Invite nyo sila.
Ang opening po namin ay September 1, 2024. Dito po kami matatagpuan sa New Public Market, Taytay Rizal, Block 4, stall number 6.
Yun, dahil ito, magbabagong opening kayo, meron ba kayong page sa Facebook nito?
Sa ngayon po wala pa po kasi bago pa po. Hindi pa po kami na.
Pero dito, ang pagkakaalam namin, lalong-lalo na kami, na taga-subaybay mula rito sa warehouse ni Ninong, itong mga produkto nyo ha, mas mura pa kaysa Green Hills.
Yes, ma'am.
Ngayon, umpisa muna tayo dito sa Android, ma'am. Oh, sir.
Yan.
Excuse, sir. Ito, kagaya nito, sir. Sige na. Ito,
Dito po sa Note 40 Pro Plus 5G, nasa 13,299 po siya.
dati siyang 14,000.
Yes po. 40,999.
Ang kagandahan naman ito, pag nabili mo, mayroon kang freebies.
Okay.
Yes po. Ang freebies po namin ay headphone, tsaka po mini fan, tsaka speaker.
Ano ba ang freebies na yun?
Pili ka lang po dyan.
Ah, pwede mo siya.
Alin?
Yes.
Kung ano sa kanya.
Bawat isa kung ano nagugustuhan mo.
Oo.
O, titingnan natin ha.
Mamimili kayo.
Ito po siya, Note 40 256. Ito silyado po, branyong-branyo po yan. Ano? Ngayon po, Pag tinanong naman, siyempre, pag may nakabili po, lalong-lalo ako kung bibili ko, ano naman po yung warranty yan?
Ang warranty po namin ay 1 month warranty and 2 days replacement.
Aba, ang haba. 2 days replacement, 1 day warranty.
Oo. Ayan.
1 month warranty.
Yan ang kagandahan ha. Infinix, 13,299. May mga kasama rito ha, mga freebies.
Mga pretty.
Ito, mga pang-gaming na ito.
Yes po, mga pang-gaming, mga pang-vlog po, ganun.
Pwede. Yan ang kagandahan.
Okay.
Tapos ito, 100 watts na pala ito. Fast charger na rin pala ito, no? Naku, napakadali. Oh. Balik naman tayo. Ito, magkaiba naman yung pagkano.
Ito naman sa Infinix Hot 40 Pro, nasa 8199 po siya, 256 gig po siya.
Gig na siya. Ay, ganon din.
Ayan, pang-gaming din po yan.
Pang-gaming, pero 40 rin siya. Hot 40 rin. Hot na hot 40 lang. Nabawasan lang ng E. Kaya lang, 8,199. Tapos itatabi natin to. Pipili ka rito ng mga freebies.
Ng pre.
Yan. Tapos, ano naman ito?
Ito po ba yung ano, Tecno Pova 6 New, nasa 7299 lang po siya.
O dito, para makita rin nila. Ito. Aba, pababa ng pababa.
And 128 gig po siya.
Yan. 1 to 8 gig.
128 gig.
Ayan, pang-gaming din po ito.
Lahat po ito sila. Pang gaming din. Tecno po ito ha. Ayan o, para makita rin nila ha.
Ayan.
16 gig siya. 128. Siyempre naman, pagpunta rito, may rin talaga rito.
May libre pa rin siya. Okay.
Sige sir. Ito naman, tuloy-tuloy lang tayo.
Ito naman po ay Infinix 030. Nasa 9199 lang po siya. 256 na po siya. Pang-gaming din po.
Pang game.
Lahat halos pala ito, yung mga pang-gaming talaga.
Yes.
Okay.
Pang-gaming din, pang-vlog din.
Ang laki ng diferensya. Dati ito, 11,000 ha. Ngayon, 9,199. May freebies pa ito, 256 ha. Ba, 30 ano ha. Frame per seconds pa pala ito. Pang vlog camera, 50 megapixel na yung front ito.
At saka ito naman yung Redmi 13C.
Tapos,
Nasa 4799 lang po. Ano po siya, pang-gaming din po siya.
pang gaming. Ito naman, yung mga Redmi, pang matagalan ang battery nito ha.
Yes.
Yung mga gusto niya naman ito, napakamura dati ito ha.
Opo.
Napakataas ang presyo ngayon, 499 na lang ito. Ito naman, yung mga sinasabi, mga mansanas, mga apple.
Ito naman yung mga, yes, mga iPhone 6 po,
Ngayon, ang available nyo, yung mga iPhone, ay iPhone 6 lang.
iPhone 6.
Ano pa ito? Anong variation po ito? China? Ano ba US? Ano bang ano nito? May tinatawag Korea. Hindi pa sigurado ni Sir ha, kasi nagpakasil. Pero, iPhone 6, 64 gig, aba,
Nasa,
Oh,
2,999 lang ito.
yes po.
baba, no? So may iPhone na.
Napakamura. Sus, Ginoo, napakamura.
May iPhone.
Mas mura pa talaga sa Green Hills, oh.
<laughs> So ano pang inaantay nila ng mga guys, no?
Ayun, oh. Ayan, oh. 6 pa siya.
Abang-abangan nila.
Nako. Ano naman, kuya, ang freebies nito? Mayroong kasamang charger.
Yes po. May freebies din po na charger, tsaka headphone po.
Yeah.
Yun.
Oh, so lahat ng mga items sila may mga freebies naman sila.
Ayun.
Tsaka may ano din kami, buy one take one na iPhone sa loob ng 499.
Aba, meron na.
Oh, yun, ganda no.
Dalawa na po siya.
Aba, ano to?
May iPhone na.
iPhone ano to?
Dalawang
iPhone 6 po, parehas lang po
4,999 mga kabarbers.
iPhone, guys, no.
sila.
Eh, iPhone 6 eh, 2,000 eh.
Oo, dalawang iPhone.
Halos ganyan. Aba, dito na ako.
Opo.
Kasi dito
Siyempre doon na rin ako.
Oo.
2,900. Pag individual, pag isa lang ang bibilhin mo, ah, ito, oh, sana all may
Yes po.
Panalo na, no.
panalo. Maliban rito, oo.
May Bluetooth speaker saka iPad.
May Bluetooth speaker na siya, tsaka headphone po.
Yan.
Ayun,
Headphone
Sa madaling
headphone.
pala.
salita,
Headphone.
49.
4,999, buy one,
Take one.
Dalawang
get one.
Oh.
ano, iPhone, no?
Eh ito, mas mataas pa rito.
Iisa lang.
Yes.
Kung maging practical ka, dito na ako.
Doon na lang ako sa dalawa, no.
Tapos, ay sorry, may kasama pang. Yeah.
Speaker, tsaka headphone po.
Ngayon, sir, maraming maraming salamat. Invite nyo ulit sila kung kailan ang grand opening.
Grand opening.
Sa September 1, 2024, dito po kami matatagpuan sa New Public Market, Taytay Rizal, Block 4, Stone number 6.
Ayun, so
Yan, maraming maraming salamat, sir, sa pagkaabala. Congratulations, lalong-lalo na sa mga staff at siyempre ang bumubuo ng management ng warehouse ni Ninong.
that's yan sa bagong at mga ano na sa
Dito lang po ito matatagpuan ha. Block 4, stall number 6, ground floor, New Public Market, Taytay Rizal.
okay. So mga guys, okay, Tony Vlog.
Mula kay Papansin TV.
Elmo Balyoso Vlog.
Okay.
Maraming maraming salamat. Sana po.
Alright, so mga guys,
Sir, good morning. Tingin-tingin naman kayo dyan, sir.
tayo na talagang soft opening pa lang mga guys, no?
Abala sila. Tingin naman kayo mula kay Papansin TV. Hindi ba naririnig?
So soft opening pa lang tayo dito sa bagong warehouse po ni Ninong, no?
Mahihain yung iba. Mapapanood nyo na dahil napanood nyo ang mga vlog dito, lalong-lalo na dito sa warehouse ni Ninong.
So shout out po sa lahat ng mga customer po kay Boss Ninong po rito.
Maraming maraming salamat po.
So abangan nyo mga guys.
Ayun, talagang abala talaga siya.
So soft opening pa lang tayo dito ngayon.
Sir, sama.
So August 26 pa lang tayo ngayon mga guys. So abangan natin sa sunod na ano grand opening ng September 1.
Ay, siyempre,
Warehouse ni Ninong mga guys. So dito sa tayo sa bagong palengke. Alright. Shout out po sa lahat mga customer ni Boss Ninong. Alright. So dito na tayo sa soft opening ngayon mga guys. Soft opening. So opening na sa September 1 po mga guys. So dito pa lang, so marami nang dumadayo. Marami nang dumadayo po rito sa
Ang grand opening nga pala ni Ninong, warehouse ni Ninong ay sa September 1.
yan, kagandahan. Meron din dito, kuya, mga iPhone, iPhone. Mayroon kong mga pang-gaming, iba talaga dito. Ano naman yung napupusukan nyo? Pasok kayo doon, no, kuya, para ano? Hindi ko makita, pasok ka roon para pag pumili ka.
Taytay Rizal sa bagong palengke to mga guys. So nandito na magsisimula na tayo sa mga update price dito sa mga 45 inches na ano na TV, no. So ang price nito 7,900 7,799. So mga guys, so ito mga guys, may mga libre bracket lang libre nito, mga bracket mga libre nito. So 45 inches, no. So yung mga ito na yung mga to, mga bracket lang. Ayan, mga bracket lang to. So mayroon naman tayo rito. Mayroon naman tayo rito ng 32 inches mga guys. Yan, mga 32 inches. So yan ang mga price po ng mga guys. Ito bracket pa rin din to. Ang mga price nito, ano, yung libre niya free bracket lang 4,999 lang mga guys yan. So ito yung 45 inches, 7,799 ang price. So may libreng bracket tapos yan, mga price lang ito. 32 inches ang price nito 4,999. So yan, mga 32 inches yan. So may mga libreng bracket naman ito. Yan, ang libre niya. So doon tayo ikot tayo sa mga tungkol doon sa mga naman sa mga about mga gadgets, sa mga cellphone at mga tablet o laptop mga guys. Yan. Sa grand opening po nila sa September 1 po mga guys, ha. So, yan, dito na po, dito tayo. So talagang sinusugod na sila sa soft opening pa lang tayo dito sa ano, sa 26.
Susundan talaga natin si ma'am.
Ang 26 ito. So nandito mo naman guys. So 50 inches mga guys, nabibili natin naman dito ng 50 inches. So mabibili natin ng 12,899 ang price nito. So malaki na rin to. So may mga libreng bracket na rin to. So ito po yung mga premium mga guys. Yan, for example nito, ito mga libreng, ito po yung mga libre niya. Sa pag nabili to, maabil mo lang to mga guys. Pag nabili mo tong 12,899. So ito po yung mga libre ng yan, mga ano, tatlong libre dyan mga yan. Ayan. Nasa loob, tapos ito. Tapos yan. Oh, dapat naman tayo dito sa mga ganito mga gadget po mga guys. Yan, ito. Ito. Buy one take one mga guys, no. Yan, may so buy one take one sa halagang 4,999. So ito mga libre, may dalawang cellphone, iPhone. Oh, may iPhone na siya. So mayroon din mga iPhone.
Opo, yung may mga
Tapos dito may libre na siya ng speaker at saka ano.
May mga Premium,
Yan, mga libre niya. So, mabibili mo siya ng 4,999. So ito yun. Yan, ito mga yan.
Yan, mga ganito. So dito naman sa ano, ito naman sa halagang 7,899, no. So ito po yung mga libre niya. May mga cellphone, dalawang cellphone din ito mga guys, ano. Yan, dalawang cellphone. So mga ganitong ore, sa mga ganitong, so mayroon naman silang dito na dalawang cellphone din mga guys, sa mabibili mo na ng price na ng 3,999 din. So may mga stand, ayan, mga libre. Ito may mga libre niya. Ayan, dito sa mga iba't ibang mga items na mayroon, no. May price naman dito, for example ito, pag binili mo, ayan, ganun din. Ang price nito 6,299. So may mga libre na rin siya. May speaker, may mga ano, so, yun, mga ganitong tulad nito. Ayan. Ang dami kang pagpipilian dito sa bagong warehouse po ni Ninong mga guys. So maghanap ko ng kayo buy one take one mga guys. Sa mga katulad ng buy one take one. Buy one take one mga guys. Naka-sale 4,000 yung mga buy one take one.
Mama is buying
Sa inyo po ate, pili lang po. Sa iyo boss. Name boss.
Speaker na ano, 1,999.
Kasama ng mga ano. Ito lang available.
Alright mga guys, so nandito dapo-dapo naman tayo rito sa mga ano ha. Sa itong araw na to, soft opening pa lang naman po nila sa bagong warehouse po ni Ninong mga guys ha. Yan. So tutukan natin yung mga presyuhan dito, mga bagong warehouse po ni Ninong mga guys ha. Soft opening pa lang ha. So ipapakita nito, for example ito, mga pila mo sa mga 4,899 mga guys, mga presyuhan. So abangan nyo mga guys sa grand opening ano, sa September 1.
Ito yung takip ng ano, nahulog lang. Iwan ko.
Pag pinakita mo sa video, wala nang
So mayroon naman tayo ng mga speaker kasama na ano na siya, microphone, 1,999 mga guys, 1,999 sa mga price.
Pagka 16
May mayroon tayo mga ano dito mga guys, yung mga katulad ng mga Yung 1,000 1,900 pong price mga speaker din mga 1,999 po mga price. So meron naman tayo sa mga pinapakita natin mga pre-deals dito mga guys. So ito naman ng 50 inches. So mabibili ng 12,899 po. So ito mga libre pong, so may mga bracket na rin po mga. So ito mga kasamang bracket.
Dito po kami, si Lola na ha.
Happy Limot din.
Batiin mo na at probinsya nyo naman maliban sa
Oh, sa'yo na yung laro, ano? Laruan mo, oh.
So pili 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 pa sa mga guys, mga shoutout po sa lahat mga customer dito po ni kay Boss Ninong po. Shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po.
Dito, si Bibi.
So antay lang tayo, gabay-gabay na antay na po tayo dito sa mga
Andyan kayo, sir, ha? Hindi lang kami mga vlogger. September 1, grand opening yan, ha? Para yan, mapapanood yun, ha? Ito, tandaan nyo, ha? Elmo Balyoso, ayun na! Nandyan na po yan. Siyempre, ito, Tony Vlog yan.
Siyempre Tony Vlog.
Yan. Okay, thank you, thank you.
Dito tayo.
Yan. Tuloy-tuloy tayo rito.
Okay. So dito na tayo sa ano. So abang-abangan natin sa grand opening po mga guys sa September 1 mga guys. So tuloy-tuloy lang po, tuloy lang.
Ano, parang kay Bibi? O ano? Swerte naman ay Bibi. Hello, Bibi! Hello, sir. Hello. Aba.